Sampung dahilan kung bakit hindi makapag for good ang O F W. Magpakilala muna ako. I'm Ryker Ramos, isa din akong empleyado before pero ngayon isa na akong full-time online entrepreneur. Narito ang ilang mga kadalasang problema ng mga O F W kung bakit hindi sila makauwi sa kanilang mga mahal sa buhay. Una, financial obligations. Maraming O F W ang may mga pinansyal na obligasyon tulad ng pagpapaaral ng mga anak, pagpapagawa ng bahay, at suporta sa pamilya. Dahil dito, kinakailangan nilang manatili sa abroad upang makapag-ipon pa. Pangalawa, kakulangan sa ipon. Kahit na matagal na sa abroad, marami pa rin ang nahihirapang mag-ipon ng sapat para makauwi at magkaroon ng stable na kabuhayan sa Pilipinas. Ang mataas na gastusin sa abroad at sa Pilipinas ay isa sa mga dahilan. Pangatlo, mga utang. Ang ilang O F W ay may mga utang na kailangang bayaran, kaya't kinakailangan nilang magtrabaho ng mas matagal upang mabayaran ito. Pang-apat, kontrata sa trabaho. Ang mga O F W ay kadalasang may kontrata na kailangang tapusin. Ang pag-uwi bago matapos ang kontrata ay maaaring magresulta sa mga penalty o pagkawala ng benepisyo. Panglima, takot sa kawalan ng trabaho. May takot ang iba na mawalan ng trabaho o mahirapang makahanap ng trabaho sa Pilipinas. Ang job market sa Pilipinas ay hindi kasing stable o kasing laki ng mga oportunidad sa ibang bansa. Pang-anim, pag-a-adjust sa pag-uwi. Ang pag-a-adjust sa buhay sa Pilipinas pagkatapos ng mahabang panahon sa abroad ay isa ring malaking hamon. Kailangan nilang i-re-establish ang kanilang buhay, kabilang na ang paghahanap ng trabaho o pagkakakitaan. Pangpito, problema sa dokumento. Ang ilang O F W ay may mga problema sa dokumento o visa na nagiging hadlang para sila ay makauwi. Kailangan muna nilang ayusin ang mga ito bago makabalik sa Pilipinas. Pangwalo, kalagayan sa trabaho. Ang ilang O F W ay nasa mga bansang may mahigpit na patakaran sa trabaho at pamamalagi, kaya't mahirap basta-basta umuwi. May mga employer din na hindi basta-basta nagpapauwi ng kanilang mga empleyado. Pangsyam, kalusugan. Ang mga O F W na may problema sa kalusugan ay maaaring hirap na umuwi, lalo na kung ang kanilang medical insurance ay nakadepende sa kanilang trabaho sa abroad. Pangsampu, emotional challenges. Ang pagkawalay sa pamilya sa mahabang panahon ay nagdudulot ng emotional stress. May mga O F W na natatakot o nagdadalawang isip na umuwi dahil sa takot na hindi na sila makakabalik sa abroad at mawala ng income. Ang mga problemang ito ay nagpapakita ng mga hamon na kinakaharap ng mga O F W, na madalas nagiging dahilan kung bakit sila nahihirapang umuwi at makasama ang kanilang mga mahal sa buhay.